Miami Heat, 45 wins, 36 losses. Well, eto nga ngayon, mga ka-One Stories, ang hawak na record ng team na ito. Bukod nga sa katotohanan na nasa winning column sila sa pagkapanalo sa huling game kontra sa Toronto Raptors, eto rin naman ang huli nilang makakalaban. Lingid nga sa kaalaman ng lahat, mga ka-One Stories, hindi lamang sa Western Conference ang may dikitang win-loss record dahil pati sa East, merong three-way tie: Orlando Magic, Philadelphia 76ers at Indiana Pacers. Pagdating sa Heat, na pangwalo, malaki ang tsansang dumiretso agad sa top 6. Bakit? Well, tara na talakayin natin at alamin yan dito at sundan ang usap-usapan ng mga fans na kabado nga daw ang New Orleans Pelicans kontra sa Lakers at paglalaruin nila dito si Brandon Ingram kahit hindi pa 100% ang healthy nito. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Para nga po sa kaalaman ng lahat, mga ka-One Stories, hindi lang sa West merong magandang labanan dahil pagdating sa East, well, meron ditong three-way tie: Orlando Magic, Philadelphia 76ers at Indiana Pacers. Malalaman nga natin bukas ang final seeding ng panlima at pang-anim sa kanila, pero meron pa dyang naghahabol, mga ka-One Stories, dahil sa pagkapanalo nga po ng Miami Heat sa last game nila kontra sa Toronto Raptors, mas pinasakit nga nito ang ulo ng panglima at pang-anim. Bakit? Well, lingid nga sa kaalaman ng lahat, ang panlima nga po na Orlando Magic at pang-anim na Philadelphia 76ers ay nasa alanganing pwesto dahil hawak nga po ng Miami ang tiebreaker sa dalawang ito. Kung sakali man nga pong matalo ito sa kanilang huling game bukas, tataas ang Miami Heat hanggang sa pang-anim. Pagdating naman sa Indiana Pacers, eto lamang ang team na lamang sa Miami Heat pagdating sa head-to-head matchup. Kaya naman kahit si Jimmy Butler natutuwa sa mga nangyayari na kahit man napakaraming games itong nawala dahil sa injury, buhay pa rin hanggang sa ngayon sa contention ang Miami sa playoffs. Sa last game nga po nila kontra sa Toronto Raptors, sisiguraduhin ng Miami ang panalo, ngunit kung sakali man nga pong manalo ang unang tatlong team, malamang sa malamang mananatili sila sa pangwalo. Sa kabilang banda naman, mga ka-One Stories, tungkol sa Lakers at Pelicans. Marami nga po, mga ka-One Stories, ang naniniwala ngayon na malaki ang chance ang makuha dito ng Lakers ang panalo. Bakit? Lingid nga sa kaalaman ng lahat, nagawa na nga itong matalo ng Lakers noong nakaraang in-season tournament. Isa pa, kumpleto ang Lakers, andyan si Anthony Davis at si LeBron James. Ang problema, Hindi pa rin maglalaro si Jared Vanderbilt na isa sa mga best defender nila na tumulong para mapahinto si Zion Williamson. Pero mukhang sa pagkapanalo rin ng Phoenix Suns kahapon, nagkaroon ng kaba sa dibdib ang New Orleans Pelicans. As of today, do or die game ang mangyayari, last game ng regular season para sa Pelicans at sa Lakers. Kung manalo Lakers, dadaan sa play-in ang Pelicans. Kung manalo ang Pelicans, babagsak sa pang-10 ang Lakers. Pero mukhang literal kinakabahan ngayon ng Pelicans dahil ayon sa injury report, posibleng paglaruin na nila si Brandon Ingram. Marami nga po mga analysts ang nagsasabing hindi pa ito 100% fully healthy ay paglalaruin na agad ito ng Pelicans para masabayan ang Lakers. Pero sa limitadong minuto yan para na naman ang ibibigay sa kanya.